General Torre makikipagtulungan sa barangay para sa mas pinalakas na kampanya laban sa iligal na droga. Naritong news scoop ni Ian Articona.
Mas paigtingin pa ni Philippine National Police Chief General Nicolas Torre the third ang kampanya kontra iligal na droga. Ayon kay General Torre, plano niyang makipagtulungan sa mga opisyal ng mga barangay upang matukoy ang mga sinasabing drug offenders. Gayunman, siniguro ng hepe ng pambansang pulisya na gagalangin nito ang karapatang pantao at huhulihin ang mga suspect ng buhay at hindi binaril. Kasama aniya sa metrics ng P N P ang dami ng mga naarestong drug suspects, kaya hinimok niya ang mga pulis na magparamihan sa pagdakip ng mga gumagamit ng iligal na droga. Tiniyak naman ni General Torre the third na sakaling makasuhan ng mga pulis dahil sa ginawang pag-aresto ay pagkakalooban ng mga ito ng legal assistance ng P N P.
General Torre makikipagtulungan sa barangay para sa mas pinalakas na kampanya laban sa iligal na droga. Naritong news scoop ni Ian Articona.
Mas paigtingin pa ni Philippine National Police Chief General Nicolas Torre the third ang kampanya kontra iligal na droga. Ayon kay General Torre, plano niyang makipagtulungan sa mga opisyal ng mga barangay upang matukoy ang mga sinasabing drug offenders. Gayunman, siniguro ng hepe ng pambansang pulisya na gagalangin nito ang karapatang pantao at huhulihin ang mga suspect ng buhay at hindi binaril. Kasama aniya sa metrics ng P N P ang dami ng mga naarestong drug suspects, kaya hinimok niya ang mga pulis na magparamihan sa pagdakip ng mga gumagamit ng iligal na droga. Tiniyak naman ni General Torre the third na sakaling makasuhan ng mga pulis dahil sa ginawang pag-aresto ay pagkakalooban ng mga ito ng legal assistance ng P N P.
General Torre makikipagtulungan sa barangay para sa mas pinalakas na kampanya.